Eh, unahin na natin si R H fifty-two Edniel Parrosa. Meron na naman daw natuwa.
Hmm, aba, yan ang mga Oo, oo nga.
Ba, maganda tong balita. Puro natutuwa itong mga balita natin. Mga taxi driver naman daw ang natutuwa dyan sa Pasig. Ba't naman kayo natutuwa? R H fifty-two Edniel Parrosa. Kami, Edniel!
Kami na Diel!
Mary, Anthony, hati ang reaksyon ng ilang taxi driver sa Santolan, Pasig City matapos ipatupad itong katiting na rollback sa gasolina pagtapos ng serye ng mga bagyo. Aispatan natin itong magkakatabing gasolinahan sa Marcos Highway kung saan marami sa mga Cambio King ay naabutan natin tumatambay at nag-almusal para kina Mang Herman at Mang Roque. Y-Tech itong eighty-five pesos na rollback dahil matumal ang kanilang biyahe. Pero aminado naman ang ilan nilang kasama, gaya si Mang Rodney, tulong na rin ito lalo pat nitong mga nakaraang linggo, sunod-sunod na kanselado ang pasok at wala silang pasahero dahil sa mga bagyo. Pakinggan natin sila.
Eh, wala naman kami na, wala pasahero talaga kami. Kasi gawa ng mga motor, wala na kayo na sa atin.
Pero malaking bagay pa rin yun kahit paano may rollback.
Oo.
Sana nga, ganun na lang lagi lang. Sana nga ibalik yung dati na may hanggang sa hanggang sa maging normal na talaga yung dati yung presyo.
O sana.
Mas maganda para sa amin yon.
Di ba, sunod-sunod ang pagtaas, tapos may bagyo, at least kahit papaano ba walang ano yun?
Wala, sir, na, mahina pa rin sir, sir, sir ang pasada eh.
Dito sa binabanggit nating bahagi ng Marcos Highway, fifty-four pesos at fifty-five centavos ang gasolina ng Petron, fifty-seven thirty-five sa Unioil, habang napakamahal, sixty pesos ten centimos ang kada litro ng gasolina ng Shell. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.